Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags kung nasaan man kayo ng araw na to. Kagigising lang kasi natin, kasama natin yung ating dalawa. <laughs> Laging nakaabang sa ating mahal na reyna. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ay nako, sarap gumising ano? Medyo malamig-lamig at umuulan-ulan ng konti ngayong araw na to. Habang si mahal na reyna ay iniinit niya yung kanyang nilutong sopas kagabi. Yan. <laughs> Tingnan natin. At yung ating panganay na prinsesa kanina ay nagbaon ng sopas na luto ni mahal na reyna.
Naubos.
Naku, napakasarap niyan.
Naubos mo kagabi.
O, eh, sarap eh. Paano hindi ko mauubos? Masarap. Mm. Maano ka, ma magtaka ka, nagluto ka kagabi, tapos hindi nabawasan. Ibig sabihin nun, hindi masarap ang luto mo. Yun. <laughs> Ang hira. Eh dapat ngayon, mag, dapat masaya ka. Kasi yung niluto mo kagabi, naubos o mauubos na. Mamaya, pag uwi, pag uwi mo rito galing trabaho, wala na yan, kaldero na yan. Maghuhugas ka na lang. Yun. <laughs> Hatching, hatching na hatching si Mamang Paksiw. So anyway, huwag kang mag-alala at hugasan ko yan, mahal na reyna.
Naamoy ko kami.
Tingnan nyo naman, no?
Alis dyan, Saya.
Mga kainags, sarap ng luto ni mahal na reyna.
Alis dyan, Saya.
Nako eh. Ang aso nating si Saya, lagi nakasiksik doon. At itong ating mga aso ay lagi nandyan. Sabi nga nila, kung nasaan ang amo, nandoon sila. So kakain muna kami mga kainags, ano? Hmm. Kailangan natin ng ano eh, ng energy. Yan, kain tayo ng sopas na pinagmamalaki ni mahal na reyna. Naku po. Ang sarap. Grabe.
Nakailang kang ganyan ka kagabi.
Ang dami. Siguro nakalimang ganito ako kagabi mga kainags nung kumain ako, no? Naalala ko tuloy nung elementary ako dyan sa may San Jose Occidental Mindoro, sa may San Jose Pilot Elementary School. Kung saan eh, madalas akong kumakain ng banana cue nung umuwi ako ng Pilipinas, no, sa San Jose. Gantong-ganto yung lasa. Pag nagre-recess kasi kami, may mga tindahan sa sa paligid, paligid ng eskwelahan, di ba? May mga nagtitinda dyan eh. Isa to sa mga binibili, binibili ko, mga kainags, ano? Naalala ko tuloy nung natikman ko yung lasa nitong sopas ni Mahal na Reyna. Naalala ko tuloy nung ano ma, nung kumakain ako nung elementary, grade three, four, five, six, seven. Ah, six lang pala. Kasi nung araw hanggang grade six lang. Ngayon yata meron ng grade seven, di ba ma? May grade seven na ngayon eh. So yun mga kainags, ano? Ang sarap talaga. Grabe, naalala ko. Natikman ko lang yung sopas ni Mahal na Reyna. Ang dami ko na sinabi, no? <laughs>
Sure kang ganyan lasa nung dati sa ngayon.
Oo.
Hindi oh.
Ang sarap. Ganito. Kaya nga naalala ko eh.
Hmm, hindi oh.
But, ay, syempre naman, mas masarap to.
Masarap yan.
Syempre naman, ano? Hindi ko, hindi ko naman pwedeng sabihin mas masarap yun.
Nung araw. Nung araw, ano lang.
Pero mas, oh, kumbaga parang naalala ko nga lang. Naalala ko lang. Parang nagalit ka. Kaya nga sabi ko sa'yo, mas masarap to dapat eh.
Pangkarinderya yan.
Oo nga, pang karinderya. Ang bihila.
Gag.
<laughs> Yaw.
Ibahin. Ibahin mo yung ano niyan. Ibahin mo yung ano niyan.
Ang alin? O sige, ibahin ko raw yung sinabi ko. Mas masarap ang niluto ng ating mahal na reyna Doon sa natikman ko.
Naliligo na ako.
Yan, baka magalit at hindi na magluto ng sopas, mahirap na. Yun. <laughs> Ay, bihira.
Sayon!
May bangko mo, pakibalik na, oh, please. <laughs> Sensya na kayo mga kainags, ano. Naku, lumamig na yung sopas ko. Ang dami ko sinabi, pambihira <laughs> naman. Ang sarap kasi, dapat magalit ka kasi masarap, mauubos ko na yung sopas mo. Hmm. Ito yung kailangan natin, ano? Yan, no? sixteen dollars. Siguro mga seventeen dollars to kasama na yung tax. Yung ilalagay natin sa fence natin, sa ilalim, di ba? Yung naghukay tayo nung ano, naghukay tayo nung nakaraan. Naghukay tayo nung nakaraan sa bakod natin, di ba? So ito yung balak kong ilagay sa fence natin dun sa ilalim para hindi talaga makalusot sila sayon. Yan. So siguro mga mga dalawa, mga dalawa nito. Yan. Tapos sa uh, maghahanap din ako nung lock niya. Meron lock yan dito mga kainags eh. Nandito lang yan eh. Ay, ito, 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 nandito na pala oh. Yan, ito yung, yan, ito. Ito yung lock niyan. Nandito yan oh. Ilalagay natin dito sa, yan, yan, ganyan. Nakaganyan. Para, para talaga nakalock siya. So madali lang to kasi ginawa na rin natin last year to nung nag-extend tayo nung, anong, ng bakod natin, di ba? Yung para makapag double park tayo ng sasakyan sa backyard, sa likod, sa likod ng garahe natin. So yan ang bibilin ko sa susunod pag may, may budget na tayo. Mga isang, isa siguro or dalawang ganyan. Yan, naalala niyo yung ginawa nating ano kahapon, yung bako, yung bakod, di ba? Nagbaon tayo ng ano, meron tayong binaon na hollow block sa ilalim para hindi gumuho yung lupa pababa sa kabila, sa kabilang side. Tapos sila sayon para hindi rin ano, para hindi rin makawala sila sayon. Yan. So nag-canvas lang ako, tiningnan ko lang kung magkano yung presyo para alam na natin yung bibili natin sa susunod at yung presyo na gagastusin natin. Ito yung ano no, pinakamalungkot na parte ng day off natin. Kasi kahapon, syempre, day off din si Mahal na Reyna kasama natin, masayang masaya. Tapos ngayon, <laughs> day off tayo pero si Mahal na Reyna may pasok na. Tapos ano na ngayon, alas sais na ng hapon ngayon mga kainags, ano. Pero kung titingnan nyo si Haring Araw, nandoon pa, oh, ang taas oh. Ang taas pa, no. Mga alas otso ng gabi, maliwanag pa rin. <laughs> Tapos sa buwan ng June, naku, alas diyes na ng gabi, may araw pa rin yan. Yan, medyo ano lang, medyo nakakapanibago lang pagka ganito na kasi kahapon nga. Sabi ko sa inyo, kasama natin si Mahal na Reyna. <laughs> Masaya tayo, may kakulitan tayo. Eh, tapos ngayon eh, nag-iisa na lang tayo uli naglalakad, ano? <laughs> Tapos bukas may pasok na naman. Naku, eh, syempre mga kainags eh.
<laughs> Pagkagaling ka sa dalawang araw na day off at nag-enjoy ka sa day off mo, parang yung unang araw ng pasok mo, <laughs> tatamarin ka talaga eh, no? Medyo nakakatamad ang bigat ng katawan. Pero ganun talaga, normal lang yan, ganun talaga eh. Pero pagkatapos naman natin magtrabaho sa unang araw natin, naka-warm up na tayo, dire-diretso na, gana- ganado na tayo. Yung momentum natin sa, sa trabaho eh, nandun na uli. Sa una lang naman, mahirap eh. Pagkagaling day off. Wow, ganda ng araw, no? Titingin lang ako ng T V rito kasi may pangarap akong bilhin T V rito. Eh, pangarap lang sana magkatotoo. <laughs> Yung seventy-five inches na T V. Samsung yung gusto ko eh. Ah, kasi yung remote ng Samsung, universal. Pwede mong gamitin sa lahat ng Samsung na T V. Ayun yung kagandahan sa Samsung eh. Tsaka ano, magandang quality ng ano ng Samsung. Yung Sony naman maganda rin syempre, kaya lang medyo may presyo pa. Pero para sa akin parang hindi naman nagkaka nagkakalayo ang quality ng ano eh, ng Samsung tsaka ng Sony. Wow, init. Kailangan ko magsuot ng salamin mga kainags, ano. Sayang naman yung salamin natin kung hindi natin susuotin. Yun. <laughs> Yan. Dito tayo. Doon lang ulit tayo sa Best Buy mga kainags, ano. Yan. Tapos mamaya pag uwi ko ng bahay, papasyal ko pa yung mga aso natin. Meron pa tayong responsibilidad para sa mga aso natin. Lakas ng boses ko. <laughs> Naririnig ng mga naglalakad. <laughs> Ito gaganda ng mga T V rito. Ito sana. Oh. Ito gusto ko to mga kainags, seventy-five oh. Yan oh, Samsung seventy-five. Ganda oh. Pero maganda. Tingin-tingin lang tayo. Ito sana, ang ganda nito oh. Kaya lang magkano presyo nito? Oh my God, yan ang price nito oh. Pero eighty-five yata to, eighty-five inches. Parang nasa sinihan ka na, no? Grabe. <laughs> Sarap yung patingin-tingin lang, no? I wish sa akin na yan. Nako, baka hanginin ng hangin to. Iniwan lang dito. Oh. Delikado tong sasakyan na to. Ito yung truck natin, no? Yan kasi may mga hindi nagsasoli ng ano, ng mga cart doon sa lagayan talaga. Yun, may tumawag sa atin. May mukhang may tumawag sa atin. Hello? Kumusta po? Ate B, nagbablog ako eh. Kumusta po? Ay, may aso kayo. Salamat po. <laughs> Yan. So may subscriber tayo, no? Tinawag tayo. Tinawag tayo. Malapit doon sa may ano, sa may sa may, uy, naku, teka muna at baka tamaan natin to. Sandali lang, baka hanginin mga kainay. Sandali lang ha. Ah, doon sa may cart.
Yun. So na, papunta tayo dito. Galing tayo sa HomeSense, papunta tayo rito. Siguro nakilala na tayo. Yan, kahit nakasombrero tayo, kilala na tayo mga kainags, ano. Maraming salamat po. Ah, Ate B, shout out, no. Yan, doon si Ate B, Ate B, shout out. Yung tumawag sa atin doon sa puting, puting S U V. Yan. Doon ako dumaan sa ano, eh, sa harapan nila, no. Binablog ko pa naman, sabi ko ba, naiwan yung cart doon. Pero kanina, nung wala pa sila Ate B doon, nandoon na yung cart. Nandoon na yung cart nung pumunta ako sa HomeSense. Kasi galing nga tayo doon sa ano, galing tayo doon sa sa Best Buy, di ba? Sa Best Buy tayo galing. So papunta nung pumunta ako dito sa HomeSense, nakita ko na yung cart na nandoon. Tapos sila pala yung ano, yung biglang dumating yung kulay puti, sila Ate V. Ah, salamat kila Ate V, tinawag tayo. Gulat nga ako eh. <laughs> Nako, delikado yun siguro. Yung may binili, nilagay doon, tapos hindi na binalik, ano. Actually, yung balikan ng mga cart, ayun lang mga kainags na meron doon. Or pwede mo naman ibalik doon. Meron din dito sa likod, alam ko eh. Meron din dito sa likod. Pero tara, ano na tayo? Paalam tayo kila Ate V. Yan, kumaway ako kila Ate V. Sabi ko, Ate V, alis na ako. Nakakatawa, tuwan-tuwa si Ate V. Tuwan-tuwa siya, nakita tayo mga kainags, ano. Uh, passenger kasi siya eh. Kaya siguro hindi niya, hindi siya makababa kasi may aso. May mga aso doon sa loob ng sasakyan. Kaya hindi siya makababa. Pero alam ko gustong gusto niya sana bumaba eh. Pero tuwan-tuwa siya nung nakita tayo mga kainags. Sabi siguro ni Ate B, hindi lang pala gwapo sa, sa ano sa T V o sa sa screen si Inags. Sa personal pala ay mas gwapo. Mas ano, mas uh, malakas ang dating at mas mayabang pala sa personal. Yun. <laughs> Ay, naisingit ko pa yon. Ang bihira naman. <laughs> Yan, joke lang, joke lang Ate B ah. Joke lang sa inyo mga kainags ah. Good vibes lang tayo, good vibes. Yun. <laughs> Ay, bihira. Uwi na tayo at ipapasyal pa natin yung aso natin. Nako, nakakatuwa naman ano. Uh, pag meron nakakita sa atin ng mga subscribers natin tsaka mga viewers natin in person, ang sobrang saya nila, grabe. Nakikita ko talaga yung sobrang kasiyahan nila. Tsaka ang ganda nung na naibibigay din natin sa kanila kahit papaano pag nakita nila tayo ng personal. Eh nakakapagbigay tayo ng kasiyahan. Kumbaga, syempre makapagbigay ka ng kasiyahan sa mga tao, sa mga subscribers, viewers natin. Eh malaking bagay na yon mga kainags, ano, yung kasi sabi nila pagka nakaramdam ka raw ng kaligayahan, naging masaya ka raw, eh maganda raw ang benefit sa katawan nun. <laughs> Nakakatuwa din. Syempre, hindi natin na-expect, minsan naglalakad lang tayo, may tatawag sa atin, minsan may magpapapicture pa, wow, di ba? Yung mga ganong klaseng senaryo mga kainags, eh napakasarap ng feeling dahil nakakapagpasaya tayo ng, ng mga kapwa natin na nanonood sa mga vlogs natin. Tsaka maraming maraming salamat din dahil tinanggap nyo kung sino ako. Nakikita nyo sa mga vlogs na pinagagawa kong kalokohan. <laughs> <laughs> Eh, tinanggap nyo pa rin ako at pumapatok sa inyo mga kainags. Ano? Hindi naman sa lahat, pero at least meron. Pasyal muna natin to si Saya. Mamaya si ano naman, si Sayon. So si Sayon, tsaka si Saya, especially kay Saya, maraming gustong hawa, humawak. Especially pag may mga nakakasalubong tayo dito. <laughs> Gustong gusto nilang hawakan si Saya kasi cute na cute daw. Pero sinasabi ko na lang sa kanila na ano, na hindi friendly si Saya. Uy, may na ano, ano. Tara, let's go. Hindi friendly si Saya, yun na lang sinasabi ko sa kanila. Kasi ano eh, baka mamaya eh kagatin sila ni Saya, no? <laughs> Pero friendly naman si Saya, kaya lang para sigurado, sabi ko na lang sa kanila pagka lalapit sila, gusto nilang hawakan si Saya, sabi ko, ay pasensya na, hindi kasi ano eh, hindi, Saya is not friendly. Yun na lang sinasabi ko. Si Sayon, wala talaga akong tiwala ron kay Sayon. Kaya pag meron palang lalapit kay Sayon, gustong humawak, sinasabi ko na kagad na don't, don't come kay Sayon or don't dare to touch Sayon kasi <laughs> delikado. Baka maputol ang daliri nyo. <laughs> Kaya hindi ko pinapalapitan talaga si Sayon sa kung kanino mang ibang tao. Ayan, ito mga kainags, ano yung puno na yan. Mansanas yan eh, di ba? Yun yung lagi natin pinupuntahan pagka summer na, hitik na hitik sa bunga yan. Tsaka ang sarap ng bunga. Ay, may nakitang kaibigan si Saya. Let's go. Halika. No, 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 no. Yeah. <laughs> So ito, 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 ito. Mamumulaklak pa to ng kulay puti muna eh. Ayan o, mansanas yan, mansanas. Tara, tara, let's go, let's go, let's go. Let's go. <laughs> Ano, gusto mo lapitan yan? Ha? Dito na tayo sa bahay mga kainags. At ito, na, naki, napansin ko to, oh, nakita ko sa ano. Kasi itong sap, lampin to, actually lampin to mga kainags. Ito ay pinadala sa akin ng nanay ko nung nagbakasyon tayo sa Pilipinas. Na, na, natatandaan niyo yan? Uh, nung bata kasi ako, mayroon akong ginagamit na lampin. Hindi pa uso Pampers <laughs> nung araw eh, no? <laughs> Halatang ano eh, may edad na eh, no? Bira. So ito yon mga kainags, yung sanggol ako, nung baby pa ako. Dito raw ako nilalagay, sabi ng nanay ko. So ito, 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 yan oh. Yan yung aking uh, pangalan kasi ang palayaw ko, ang tawag sa akin sa amin sa San Jose Occidental Mindoro, Bebot. Bebot, yan. Ilidan, yan ang last name ko. Yan, ito ako. Ito yung ginamit ko dati pagka pinapaliguan ako, tsaka pagka... Basta, yan yung laging ginagamit ng nanay ko sa akin nung maliit pa ako. One year old, yan. Less than one year old, mga ganyan siguro. So ito yun. So ano no, talagang na, na-preserve ng nanay ko na itabi niya. Kaya siguro ako mahilig din kasi ako sa mga ano eh, mga lumang gamit, mahilig ako sa mga antiques. Yan, mahilig akong pumunta sa mga mga bahay na luma kasi na-appreciate ko. So ito nga, na, nakita ko uli, sabi ng nanay ko sa akin nung umuwi ako sa San Jose.
Bot, dalhin mo tong lampi na ito. Ibigay, ibigay ko na sa'yo to kasi nung bata ka, dito kita lagi nilalagay pag natutulog, pag bagong paligo. Yan, ito, to, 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 to. Sabi niya, gusto ko ma- ma- mapunta sa'yo yan para sa pagtanda mo, maalala mo yan na diyan ka lagi nilalagay. Yan, sabi ng nanay ko sa akin. Kaya nako eh, bala ko nga ipa-frame to eh. Ipa-frame ko to mga kainags, ano? Ipa-frame ko yan. Tapos para kasing paintings to eh, kung napapansin nyo. Ilalagay kong ganyan, no? Basta. Kasi may, may ano, meron naman siyang design. Ayan, oh, meron siyang design. Yan. Kaya papaano ko to, papa-frame. Kahit ako na lang gagawa, lalagyan ko lang ng ano. Diba? Memorable yan mga kainags, oh. Wow. Oh, grabe. Parang naamoy ko pa nung baby ako dati, ah. Ha, nung baby kasi ako, wala akong buhok. <laughs> Tapos ngayon, siguro sa sobrang kahanginan ko, kayabangan ko, yan, tinangay ng hangin yung mga buhok ko. <laughs> Sa lakas ng hangin. Ang bihira. Hindi, hindi, joke lang mga kainags. Ay, hindi pala joke yun. Totoo pala yun. <laughs> Yan, yung aso natin. Ayan, ayun, nandun yung aso natin, ano. Andun sila, ayun, naghaharutan. Meron tayong ano rito, to, to, mackerel. Gagawin ko rito, papaksiw ko. Yan, pang dalawang araw na ulam, pambaon na rin. Nako, saya. Inunahan mo na naman ang mahal na reyna.
Wala akong upuan.
<laughs> So nandito na si ano, mahal na reyna mga kainags. Ano? At yung mga aso natin, pag nandito si mahal na reyna, ayan, nako, nakabantay.
Bantay din.
Yung isa, ayan oh, inunahan pa ang mahal na reyna sa upuan.
Saan ako uupo, Saya?
Hmm, kita mo parang tao naman to, oh.
Saya! Saan mo ako paupuin?
Saan ka raw?
Bayan, uupo ako.
<laughs> Itong isa nakasalampak.
Isopar na ako na.
Hmm. Ikaw, ba't na naman ka nakaupo dyan? Ha? Si mahal na reyna, oh, tingnan mo, oh, wala maupo, maupuan. Ha?
Inubos niyo yung sopas ko.
Eh, masarap kaya yun.
Wala tuloy ako.
Masarap kasi kasi yung ano yun, oh, kumakain ka. Nandito ka kumakain ma, tapos si Saya nakaganyan, nakaganyan na si Saya sa'yo.
Oo, nakatingin lang.
<laughs> Nakakatuwa, eh, no?
Up na, up na. Oh, up na, Saya.
Ah.
Up.
Ah.
Up na ako, Saya.
Tsaka si, tsaka si ano, yung mga aso natin, talagang pag nakita si Mahal na Reyna, tuwang-tuwa.
Up na ako. Up na ako. Oh, up na. Up na. Up na.
Grabe.
Kiss mo ako. Kiss mo ako.
Hmm, kiss niya, ang laking sayon, grabe, oh.
Ayoko, ayoko. O, sige. Baba na, baba na. Ang bigat mo. Baba na.
Oh, baba na raw.
Up na, baba.
Mm, mm.
O, si Saya naman. Saya.
O, Saya, oh.
Up na.
Up na raw.
Up.
Up na. Na.
Ay, kakagatin.
<laughs> Si Selos na naman si Sayon eh, ang bihira.
Nagagalit si Saya. Sige na, diyan ka na lang. Diyan na lang. Kakain ako.
Yan, so kakauwi lang ni Mahal na Reyna. Nako, maraming dalang pagkain na naman. Ito na naman. Ako, paborito ko to. Oh. Bukas na lang to, ma. Bukas na lang. Tapos kasi nagluto tayo ng ano, yung okra na binili natin kahapon na yan. Oh.
Ay, masarap yung okra nilaga.
Ano naman. Tapos kumain na rin ako ng ano.
Sausawang ano.
Kumain na rin ako ng niluto natin kanina.
Sausawang halubaybay.
Itong Paksiw. At yung yan oh, dahon ng gabi.
Lagay mo na lang sa ref to o dyan na lang.
Ano lang ang luto yun, ma? Dahon ng gabi, yung ano?
Laing.
Laing. Yan, laing. Yun.
Parang ang lansa ng dalawa.
Nakalay yung dalawa. Hindi, galing sa labas yung dalawa kasi.
Galing sa labas. Baho.
Kakalabas lang yan ah. Ganda naman ang, ganda naman ang upo ng baby ko na yan, ano, ha?
Baho.
You know, ha?
Madali na, kakain na.
Ganda-ganda ng upo ng baby ko na yan, ano. Ikaw si Sayon din, syempre. Mm, naku, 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 naku. Cute. Mm. Busy kayo? Ayos. Tara. Kain nga muna. So, pakainin muna natin si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Ano pang hinihintay natin, mga kainags, ano? Naku, Panginoon, <laughs> napakasarap nito. Masisira na naman ang diet ko. Biray na natin. Ay, ito na tayo. Pasok na naman tayo. Yan. <laughs> Ito yung nakakatamad eh, no? Yung nanggaling ka sa dalawang araw na magkasunod na day off. Tapos yung papasok ka na, ito yung napakabigat sa katawan. Siguro nararanasan nyo rin yung naranasan ko, di ba? Yung bang galing kayo sa dalawang araw na magkasunod na day off. Tapos yung first day nyo, di ba? Especially pag Monday, nako, napakabigat ng paa. Napakabigat ng katawan natin. Pasok muna ako, mga kainags, ha? Tatrabaho tayo, kailangan natin magtrabaho eh. Yan. <laughs> Buti na lang, gumanda na yung araw natin ngayon.